Magandang araw sa ating lahat. Ang topic natin ngayon ay kung anong panahon magaganap ang Great Tribulation o ang malaking kapighatian. Ito ba ay sa panahon ng Antikristo o hayop o sa panahon ng pakawalan si Satanas pagkatapos ng 1,000 taon? Sa hula ng Biblia, partikular sa Bagong Tipan, ang Great Tribulation o ang malaking kapighatian ay isang panahon ng matinding pagdurusa at kaguluhan bago dumating ang ikalawang pagparito ni Kristo. Ayon sa Christian Eschatology, ang panahong ito ay minarkahan ng iba't ibang mga palatandaan at kaganapan. Sa mga talatang ito na siya ay tinatawag na hayop sa Apokalipsis at may kasama siyang bulaang propeta. At siya ay mauupo sa templo ng Diyos at magtatanyag sa sarili na parang Diyos. Ang individual na ito ay inilarawan bilang isang makapangyarihan at mapanlinlang na pinuno na uusigin ang mga mananampalataya at magdudulot ng malawakang kaguluhan. Ang konsepto ng Great Tribulation ay pangunahing hinango sa mga turo ni Jesus sa mga ebanghelyo, lalo na sa Mateo, Kapitulo 24, talatang 21, kung saan tinutukoy niya ang isang panahon nang hindi pa nangyayari ang ganitong pagkabalisa. Basahin natin ang magiging kaganapan kung paano tatapusin ng Panginoong Jesus ang malaking kapighatian sa kanyang pagbabalik sa pamumuno ng hayop na Antikristo.
Pagkatapos nakita kong nabuksan ang langit, at may puting kabayo na nakatayo roon. Ang nakasakay ay tinatawag na tapat at totoo, sapagkat matuwid siyang humatol at makipagdigma. Parang nagniningas na apoy ang mga mata niya, at marami ang mga korona niya sa ulo. May nakasulat na pangalan sa kanya, na siya lang ang nakakaalam kung ano ang kahulugan. Ang suot niyang damit ay inilubog sa dugo, at ang tawag sa kanya ay Salita ng Diyos. Sinusundan siya ng mga sundalo mula sa langit. Nakasakay din sila sa mga puting kabayo, at ang mga damit nila ay malinis at puting-puti. Mula sa bibig niya ay lumalabas ang matalas na espada na gagamitin niyang panlupig sa mga bansa, at pamamahalaan niya sila sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ipapakita niya sa kanila ang matinding galit ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa damit at sa hita niya ay may nakasulat, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Pagkatapos nakita ko ang isang anghel na nakatayo sa araw. Sumigaw siya sa mga ibong lumilipad sa himpapawid.
Halikayo, magtipon kayo para sa malaking handaan ng Diyos. Halikayo, kainin ninyo ang laman ng mga hari, mga general, mga kawal, mga nakasakay sa kabayo, pati na ang laman ng kanilang mga kabayo. Kainin ninyo ang laman ng lahat ng tao, alipin man o hindi, hamak man o dakila. Pagkatapos nakita ko ang halimaw at ang mga hari sa mundo kasama ang kanilang mga kawal. Nagtipon sila upang labanan ang nakasakay sa puting kabayo at ang kanyang mga sundalo mula sa langit. Ngunit dinakip ang halimaw. Dinakip din ang huwad at sinungaling na propeta na gumagawa ng mga himala para sa halimaw. Ang mga himalang ito ang ginamit niya upang dayain ang mga taong may tatak ng halimaw at sumasamba sa imahen nito. Silang dalawa ay itinapon ng buhay sa lawang apoy na may nagliliyab na asupre. Pinatay ang mga sundalo nila sa pamamagitan ng espadang lumabas sa bibig ng nakasakay sa puting kabayo. At ang mga ibon ay nagsawa sa kakakain ng kanilang bangkay. Ika-20 Kabanata. Pagkatapos nito, may nakita akong anghel na bumababa mula sa langit. May hawak siyang susi ng kailaliman at may malaki siyang kadena. Dinakip niya ang dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, at saka iginapos ng kadena sa loob ng 1,000 taon. Inihulog siya ng anghel sa kailaliman, saka isinara at sinusian, at tinatakan pa ang pintuan nito upang walang mangahas na magbukas. Ikinulong siya upang hindi makapandaya ng mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng 1,000 taon. Pero pagkatapos ng 1,000 taon, pakakawalan siya sa loob ng maikling panahon.
Kaya ang panahon ng kaganapan ng Great Tribulation ay sa panahon ng Antikristo na tinatawag na hayop sa aklat ng Apokalipsis. Ang Antikristo na hayop ay ibinulid o inihagis sa dagat, dagatang apoy kasama ang kanyang bulaang propeta, at si Satanas naman ay ibinilanggo ng 1,000 taon. Kaya maling sabihin na ang Great Tribulation ay mangyayari pagkatapos pa ng 1,000 taon ng kaharian ng Diyos sa lupa. Ang pagkatapos ng 1,000 taon ay pakakawalan lamang si Satanas ng konting panahon upang mandaya sa lupa. Pero matatalo rin agad si Satanas at ang mga taong nadaya dahil uulan ng apoy at tutupukin silang lahat.
Pagkatapos ng 1,000 taon, pakakawalan si Satanas mula sa kanyang bilangguan. Lalabas siya at dadayain ang mga bansa sa buong mundo, na tatawaging Gog at Magog. Titipunin sila ni Satanas at isasama sa pakikipagdigma sa mga mananampalataya.
At ang matitipon niyang mga sundalo ay kasindami ng buhangin sa tabing dagat na hindi kayang bilangin. Kakalat sila sa buong mundo at paliligiran nila ang kampo ng mga banal at ang pinakamamahal na lungsod. Pero pauulanan sila ng Diyos ng apoy mula sa langit at mamamatay silang lahat. At si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawang apoy at asupre, na siya ring pinagtapunan ng halimaw at ng huwad at sinungaling na propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan, araw-gabi, magpakailanman.
Ang Great Tribulation ay panahon ng hayop na Antikristo at hindi sa panahon ng pagkatapos pa ng 1,000 taon ng kaharian ng Diyos sa lupa nang pakawalan si Satanas ng konting panahon. Yan ang nakasulat. Maraming salamat sa panunood.